Mabuhay, Wikang Pilipino, Sulong Pilipinas. Ginoong Alvin Sy po mula sa Burgos National High School, SDO, Pangasinan 1.
Tutor Pine Mangalino mula sa Bucandala Elementary School, SDO Imus. Ang inyong mga kasama tuwing Biyernes, alas 11:35 hanggang alas 12:15 ng tanghali. Dito lang sa Filipino 6.
Mga bata, pwede nyo rin kaming mapanood dito sa DepEd EdTech Unit at DepEd Tayo Facebook page.
Sa YouTube channel naman, DepEd Philippines, DepEd Educational Technology Unit at DepEd TV.
Ngayon ay ang unang linggo ng ating ikalawang markahan dito sa Filipino 6. At ang ating paksa mga bata ay ang pagsagot sa mga tanong tungkol sa talaarawan at anekdota. Ang layunin natin sa ating aralin sa araw na ito ay una, nasasagot ang mga tanong tungkol sa nabasang talaarawan.
Ikalawa, nasasagot ang mga tanong tungkol sa nabasang anekdota.
Ngayon mga bata, ating hahasain ang inyong kakayahan. Atin nang sagutin ang subukin natin. Makinig mabuti kay Tutor Pine.
Mahal kong talaarawan, ika-12 ng Enero, 2019, Lunes, isang nagmamadaling umaga na naman para sa akin. Lunes ngayon at higit sa lahat, may flag ceremony, kaya hindi ako pwedeng mahuli. Kaya lang, pagdating ko sa aming paaralan ay nag-uumpisa na ito. Kumpulan na ang mga mag-aaral sa labas dahil hindi rin sila nakapasok gaya ko. Humingi na lamang kami ng paumanhin upang makapasok. Pag-akyat naman namin sa aming silid-aralan ay sarado na ang pintuan. Hindi nagtagal, pinapasok din kami dahil humingi kami ng paumanhin. Sa bawat asignatura kami ay nagbalik-aral dahil sa darating na Martes, magkakaroon kami ng pagsusulit. 13 ng Enero, 2019, Martes. Kabadong-kabado ako sa araw na ito. Paano ba naman ay hindi ako nakapag-review kagabi? Pagdating ko sa aming paaralan, umupo agad ako at binuklat ang aking aklat upang mag-review. Maya-maya dumating na ang aming guro. Nagsimula na nga ang aming pagsusulit. Nahirapan ako dahil hindi nga ako nakapag-review ng mabuti. Nagmamahal, Nanette. Uulitin ko muli, mahal kong talaarawan. Ika-12 ng Enero, 2019, Lunes. Isang nagmamadaling umaga na naman para sa akin. Lunes ngayon at higit sa lahat, may flag ceremony kaya hindi ako pwedeng mahuli. Kaya lang, pagdating ko sa aming paaralan ay nag-uumpisa na ito. Kumpulan na ang mga mag-aaral sa labas dahil hindi rin sila nakapasok gaya ko. Humingi na lamang kami ng paumanhin upang makapasok. Pag-akyat naman namin sa aming silid-aralan ay sarado na ang pintuan. Hindi nagtagal, pinapasok din kami dahil humingi kami ng paumanhin. Sa bawat asignatura, kami ay nagbalik-aral dahil sa darating na Martes, magkakaroon kami ng pagsusulit. Ika-13 ng Enero, 2019, Martes. Kabadong-kabado ako sa araw na ito. Paano ba naman ay hindi ako nakapag-review kagabi? Pagdating ko sa aming paaralan, umupo ako agad at binuklat ang aking aklat upang mag-review. Maya-maya dumating na ang aming guro. Nagsimula na nga ang aming pagsusulit. Nahirapan ako dahil nga hindi ako nakapag-review ng mabuti. Nagmamahal, Nanette.
Ayan, Tutor Pine, sigurado ako na naintindihan at naunawaan na ng ating mga mag-aaral ang ating tekstong binasa. Ngayon, atin namang sagutin ang mga katanungan. Una, sino ang sumulat ng talaarawan? Mga bata, alam niyo ba ang tamang sagot? Ngayon, kung ang sagot niyo ay si Nanette ang sumulat ng talaarawan, tama kayo! Magaling!
Ikalawa naman, bakit nagmamadali si Nanette sa araw ng Lunes? Bakit kaya? Kung ang sagot ninyo, may flag ceremony at pagbabalik-aral para sa pagsusulit. Tama kayo, magaling mga bata.
Para naman sa ikatlong katanungan, ano ang kanyang nadatnan pagdating sa paaralan? O mga bata, alam niyo ba ang tamang sagot? Ang sagot sa ikatlo ay nadatnan niya ang kumpulan ng mga estudyante sa labas na hindi rin nakapasok.
Pang-apat na tanong, ano ang magaganap sa araw ng Martes? Ano kaya ang inyong mga sagot? Magkakaroon ng pagsusulit. Tama kayo mga bata.
Para sa ating panghuling katanungan, bakit kinakabahan si Nanette nang dumating ang araw ng Martes? Mga bata, ang sagot natin sa ikalima ay Hindi siya nakapag-review. O mga bata ha, paalala, parating ugaliing mag-review ng mga aralin para kayo ay maging handa sa ating mga aralin o sa inyong mga aralin ha. Paalala, wag na wag gagayahin si Nanette.
Tuklasin naman natin ang isang maikling talata. Ito ay isang halimbawa ng anekdota. Makinig mabuti kay Tutor Alvin.
O mga bata, ito na ay isang anekdota. Isang lalaking mahirap ang tumama sa loto. Siya ay may sakit sa puso. Nalaman ng kanyang kaibigan na siya ay nanalo sa loto, kaya nag-isip ng paraan upang sabihin sa kanya ang balita ng hindi aatakihin sa puso. Sa kanilang pag-uusap ay tinanong niya kung ano ang gagawin ng lalaki kung malaman niyang tumama siya sa loto. Sinabi ng lalaki na kung siya ay tumama ay ibibigay niya ang kalahati sa kanyang kaibigan. Ang kaibigan niya ang inatake sa puso. O mga bata, naintindihan ba ninyo ang kwento? Uulitin ko para maintindihan ninyo ang kabuuan ng anekdota. Ayan ha, uulitin natin. Isang lalaking mahirap ang tumama sa loto. Siya ay may sakit sa puso. Nalaman ng kanyang kaibigan na siya ay nanalo sa loto, kaya nag-isip ng paraan upang sabihin sa kanya ang balita ng hindi aatakihin sa puso. Sa kanilang pag-uusap ay tinanong niya kung ano ang gagawin ng lalaki kung malaman niyang tumama siya sa loto. Sinabi ng lalaki na kung siya ay tumama ay ibibigay niya ang kalahati sa kanyang kaibigan. Ang kaibigan niya ang inatake sa puso. Ayan, Tutor Pine, nakakatuwa itong kwento natin, itong anekdota. Kaya naman, atin nang sagutin ang mga katanungan.
Kaya nga po.
Tutor Pine?
Unang tanong, sino ang tumama sa loto? Kung ang sagot ninyo, isang lalaking mahirap, tama kayo mga bata, magaling.
Para naman sa ikalawa, bakit pinag-isipang mabuti ng kaibigan kung paano sasabihin sa kanyang kaibigan ang pagkapanalo sa loto? Mga bata, ano kaya ang tamang sagot? Kung ang sagot ninyo, bilang pag-iingat na hindi mabigla ang kaibigan at hindi atakihin sa puso, tama kayo.
Ikatlong katanungan naman, anong paraan ang naisip ng kanyang kaibigan para masabi na nanalo siya sa loto? Ano kaya ang inyong mga sagot?
Tinanong niya ito kung ano ang gagawin kapag nanalo siya sa loto. Tama kayo mga bata, magagaling.
O ayan mga bata, ngayon ating suriing mabuti ang ating aralin sa araw na ito. Ano nga ba ang tinatawag nating talaarawan? Pag sinabi nating talaarawan, ito ay isang pasulat na pasalaysay na pang-araw-araw na pangyayari sa buhay. Mga personal na karanasan, saloobin, obserbasyon at pananaw. Ang talaarawan din ay sinusulat sa paraang nakikipag-usap sa isang tao. Kaya maaari itong magsimula sa Dear Diary o talaarawan o maaari ring bigyan ng pangalan na parang isang tunay na tao ang sinusulatan.
Ginagamit din ang isang talaarawan sa pagsulat ng talaan ng dapat at gustong gawin. Gayon din ng mga nagawa, mga karanasan, saloobin o nadarama at naiisip.
Tutor Fine, nakagawa ka na ba ng talaarawan?
Nakagawa na po ako, Tutor Alvin. Ito naman ang isang anekdota. Ano kaya ang isang anekdota? Anong kahulugan nito? Ito ay isang maikling salaysay ng natatangi at nakawiwili o nakakalibang na isang pangyayari. Karaniwan sa buhay ng kilalang tao at maaaring tunay na nangyari o hindi.
Masasabi rin natin na ang anekdota ay may layunin na maghatid ng mga karanasang kapupulutan ng aral. Ito ay may isang paksa at ang bawat pangyayari ay nagbibigay kahulugan at ideyang nais ipadama. Tutor Pine, saglit lang ha, may mga katanungan ako tungkol sa'yo at tungkol dito sa anekdota at tungkol sa talaarawan. Tutor Pine, sabi mo kanina, nakagawa ka na ng talaarawan. O, saan mo siya isinulat?
Isinulat ko siya sa malinis na papel na mayroong layunin. Ano mga layunin nito? Ano mga dapat tandaan? Mga dapat tandaan sa pagsulat ng talaarawan at anekdota. Una, pag-unawa ng mabuti sa isinasalaysay ng akda. Pangalawa, pag-unawa ng mabuti sa mga ibinigay na tanong. Pangatlo naman, pagsagot ng mahusay sa mga tanong. At pang-apat, pag-review at pagtiyak kung tama ang sagot sa mga tanong.
O ayan, Tutor Fine, alam na ng mga mag-aaral natin kung ano yung mga dapat tandaan pag sila ay nagsusulat ng talaarawan at anekdota. Alam mo ba, Tutor Fine, ako noon, nung ako ay sumusulat ng isang talaarawan o diary, alam mo, bumibili ako ng isang kwaderno at yung kwaderno na yon, sinusulatan ko ng petsa, ng araw, at kung ano-ano yung mga karanasan ko sa araw na yon.
Galing naman.
Minsan nga, isinusulat ko pa rin doon kung ano yung mga gusto kong mangyari sa susunod na araw, ano yung pangarap ko, 'di ba? Napakasaya kasi na sa susunod na taon, pag nakumpleto mo na yung mga talaarawan mo nung nakaraan, ang sarap balikan. Ah, ganito pala yung nangyari sa akin sa araw na ito. 'Di ba nakakatuwa? Ay, nung nakaraang taon, nung birthday ko, ito ang nangyari. Ano kaya ang mangyayari sa araw na ito? Yun yung mga masayang bahagi pag ikaw ay nagsusulat ng isang talaarawan. Ganon din ba ang iyong nararamdaman, Tutor Fine?
Tama, Tutor Alvin. Nababalikan mo yung mga pangyayari sa buhay mo nung ikaw ay bata pa. Yung pagsusulat mo ng isang talaarawan na kawiwili na sinusulat mo yung mga pangyayari sa buhay mo.
Oo nga, Tutor Fine, parang ang sarap balikan, 'di ba? Parang sabi nga natin, ang sarap bumata ulit. Ano kaya yung mga mangyayari sa atin sa araw na ito, 'di ba? Nakakatuwa rin, Tutor Fine, dahil kung meron tayong nagawa na sabihin nating hindi maganda, ito yung pagkakataon na pwede nating itama sa ating buhay, 'di ba? Hindi natin kasi maiiwasan na tayo ay magkamali sa buhay dahil meron tayong sinasabi nating talaarawan, nababasa natin muli ito at naitatama natin yung mga mali upang tayo ay maging mas mabuting tao. Oh.
Tama, Tutor Alvin.
Sa anekdota,
Natututo tayo sa ating mga karanasan.
tama. Sa anekdota naman, Tutor Fine, meron bang nakakatuwang pangyayari sa buhay mo na hindi mo alam kapupulutan pala ng aral?
Meron din po, marami. Pag inisa-isa pa po natin, talaga nakakatuwa na ibahagi yon at sobrang haba na po.
Alam mo, Tutor Fine, meron akong isang alam na anekdota. Ito ay anekdota tungkol sa buhay ng ating pambansang bayani. Alam mo ba yon, Tutor Fine?
Ano po kaya yun?
Ay, ito yung isang bata na sinasabi natin, ito yung pangalan niya, Pepe. Alam naman natin, nung unang panahon, si Dr. Jose Rizal ay tinatawag na Pepe nung siya ay nasa kanyang kabataan. Nung sila ng kanyang ama ay naglalakbay sa isang lawa, nahulog ang kanyang tsinelas. Sa gulat ng kanyang ama, kasi yung kanyang anak na si Pepe, inuhulog pa ang isang kapares ng tsinelas. Yun ay tinatawag nating anekdota. Nakakatawa, di ba? Na ang isang tsinelas, oo, ay nahulog katapos inuhulog pa muli ang isang kapares.
Nakakatuwa po talaga.
Ano ang kapupulutan natin ng aral doon? Ibig sabihin, Tutor Pine, ang sino man makakapulot ng tsinelas ni Pepe o ni Dr. Jose Rizal ay muli niyang magagamit dahil sila ay magkapares. Yun yung anekdota. Isang sinasabi nating kwento na pangyayari sa ating buhay na sasabihin natin kapupulutan natin ng aral kahit ito ay nakakatuwa na pangyayari.
Nakakawili na isang pangyayari yung isang anekdota. Tama po, Tutor Alvin. Para naman sa unang gawain natin, babasahin ni Tutor Pai ang isang talaarawan. Makinig mabuti mga bata. Mahal kong talaarawan, ika-30 ng Mayo, 2020, Sabado. Sa araw na ito, ika-30 ng Mayo, naghihintay pa rin ang mundo sa bakuna laban sa coronavirus. Isang ordinaryong araw na naman ito, nasa loob lang tayo ng ating mga tahanan at gumagawa ng mga gawaing bahay. Magwawalis, maglalaba, magluluto at kung ano-ano pa para hindi mabagot. Marami rin akong natutuhan tulad ng kahalagahan ng pagkain, pag-ipon ng pera, pagtulong sa iba. Hindi lahat ay maswerte na kasama nila ang buong pamilya. Mayroon ding nalulungkot dahil malayo ang kanilang mga mahal sa buhay. Natapos na naman ang buong araw na patuloy pa rin ang pag-asa na matatapos na ang pandemya. Ika-31 ng Mayo, 2020, Linggo. Ito ay araw ng linggo at huling araw ng buwan. Ang lahat ay naghahanda sa tinatawag na new normal. Ibig sabihin nito ay iba sa dati o nakasanayang paraan ng pamumuhay.
Gayun din, dapat sumunod sa precautionary measures gaya ng palaging paghuhugas ng kamay, pagsusuot ng face mask, pag-iiwas na lumabas ng bahay, pananatili ng kalinisan at iba pa. Bilang pag-iingat at matiyak na ligtas ang lahat. Sasapit na ang Hunyo pero hindi pa rin tayo kampante dahil wala pa ring bakuna sa COVID-19. Nagmamahal, Mika. Nakuha niyo ba mga bata ang ating isang talaarawan? Uulitin ko po. Mahal kong talaarawan, ika-30 ng Mayo, 2020, Sabado. Sa araw na ito, ika-30 ng Mayo, naghihintay pa rin ang mundo sa bakuna laban sa coronavirus. Isang ordinaryong araw na naman ito, nasa loob lamang tayo ng ating mga tahanan at gumagawa ng mga gawaing bahay. Magwawalis, maglalaba, magluluto at kung ano-ano pa para hindi mabagot. Marami rin akong natutuhan tulad ng kahalagahan ng pagkain, pag-iipon ng pera at pagtulong sa iba. Hindi lahat ay maswerte na kasama nila ang buong pamilya. Mayroon ding nalulungkot dahil malayo ang kanilang mga mahal sa buhay. Natapos na naman ang buong araw na patuloy pa rin ang pag-asa na matatapos ang pandemya. Ika-31 ng Mayo, 2020, Linggo. Ito ay araw ng linggo at huling araw ng buwan. Ang lahat ay naghahanda sa tinatawag na new normal. Ibig sabihin nito ay iba sa dati o nakasanayang paraan ng pamumuhay. Gayun din, dapat sumunod sa precautionary measures gaya ng palaging paghuhugas ng kamay, pagsusuot ng face mask, pag-iwas na lumabas ng bahay, pananatili ng kalinisan at iba pa bilang pag-iingat at matiyak na ligtas ang lahat. Sasapit na ang Hunyo pero hindi pa rin tayo kampante dahil wala pa ring bakuna sa COVID-19. Nagmamahal, Mika.
Ayan, Tutor Fine, dumako na tayo sa mga katanungan. Atin nang sagutin. Una, bakit ordinaryong araw para kay Mika ang araw ng Sabado? O mga bata, sa inyong palagay, bakit kaya ordinaryo lang kay Mika ang araw ng Sabado? Ang tamang sagot ay dahil nasa loob lamang siya ng bahay at gumagawa ng karaniwang gawain.
Para sa ikalawang tanong naman, ano ang ibig sabihin ng new normal? Alam niyo po ba yun, mga bata?
Ano ang inyong mga sagot? Ang new normal ay pamumuhay na iba sa nakasanayan na. Tama ba kayo? Magagaling mga bata!
Para sa ating ikatlong katanungan, ano ang mga damdaming ipinakita ni Mika sa kanyang talaarawan? Kung ang sagot ninyo ay kahit na nalulungkot ay may pag-asa pa na matapos ang pandemya. Kung ito ang inyong sagot, tama kayo mga mag-aaral.
Para naman sa ikalawang gawain, babasahin ni Tutor Alvin ang isang maikling anekdota. Makinig mabuti mga bata dahil meron uling katanungan pagkatapos basahin ni Tutor Alvin.
Isang matandang may sakit sa balat na balot na balot ang mukha ang sumakay sa jeep. Nang makita ng driver ang mga sugat sa balat ng matanda, ay naisip niyang baka nakahahawa ang sakit nito. Nang pababa na ang matanda, ipinahinto ang sasakyan at inabot ang bayad pasahe. "Huwag na po, Lola," ang sabi ng driver. "Huwag naman, amang, naghahanap buhay ka rin," tugon ng pulubi. Nagpumilit ang matanda pero natatakot ang driver na hawakan ang pera dahil baka mahawa siya. "Huwag na po kayong magbayad, Lola," sabi ulit ng driver. "Mas dapat kayong tulungan at kaawaan eh." Natuwa ang matanda, sabay yakap at pinagkahalikan ang driver sa tuwa. O mga bata, naintindihan ba ninyo? Uulitin ko ang kwentong ito ha. Ayan, makinig mabuti. Isang matandang may sakit sa balat na balot na balot ang mukha ang sumakay sa jeep. Nang makita ng driver ang mga sugat sa balat ng matanda, naisip niyang baka nakahahawa ang sakit nito. Nang pababa na ang matanda, ipinahinto ang sasakyan at inabot ang bayad pasahe. "Huwag na po, Lola," ang sagot ng driver. "Huwag naman, amang, naghahanap buhay ka rin," tugon ng pulubi. Nagpumilit ang matanda pero natatakot ang driver na hawakan ang pera dahil baka mahawa siya. "Huwag na po kayong magbayad, Lola," sabi ulit ng driver. "Mas dapat kayong tulungan at kaawaan eh." Natuwa ang matanda, sabay yakap at pinaghahalikan ang driver sa tuwa.
Sagutin natin ang mga tanong sa binasang anekdota ni Tutor Alvin. Unang tanong, sino ang dalawang tauhan sa anekdota?
Kung ang sagot ninyo, ang driver at ang isang matanda, tama kayo mga bata, magagaling.
Ayan, dumako naman tayo dito sa ikalawang katanungan. Bakit ayaw tanggapin ng driver ang bayad ng matanda? Sa inyong palagay, ano kaya ang dahilan? Kung ang sagot nyo ay ayaw niyang mahawaan ng sakit sa balat. O, kung yan ang sagot ninyo mga bata, tama kayo.
Ikatlong katanungan naman, paano ipinakita ng matanda ang kanyang pasasalamat sa driver? Paano kaya? Sa pamamagitan ng pagyakap niya dito. Tama kayo mga bata, magagaling.
Ayan, Tutor Pine, bago tayo magpaalam, ano kaya ang mapupulot nating aral sa ating huling binasang teksto?
Ang pagtulong sa mga matatanda or yung sa mga kapuspalad, dapat nating tulungan.
Ayan, dapat hindi tayo namimili ng ating tutulungan mga bata. Kung ito man ay may sakit o sabihin natin sila ay may kapansanan, dapat ang pagtulong natin ay bukal sa puso.
Tama po. Ayan ang kabuuan ng ating aralin sa araw na ito.
Mga bata, huwag ninyong kakalimutang i-like, subscribe, at hit the bell button ng ating DepEd TV YouTube channel.
Ito pong muli si Tutor Pine.
At ako si Ginoong Alvin C. Mabuhay, Wikang Filipino, Sulong Pilipinas! Paalam!